Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang nalulunod ka? Alam mo yon, sa trabaho man o sa personal na buhay, ang dami kasing pagpipilian, tas ang ingay pa ng mga opinyon sa paligid, saka may pressure pa na kailangan mong magdesisyon agad-agad. Yung feeling na, kailangan mong kumilos, pero hindi ka sigurado kung alin ba talaga yung tamang daan.
Nako, oo. Palagay ko marami sa atin ang nakaka-relate dyan. Kaya maganda tong pag-uusapan natin ngayon.
Tama. So sa ating pag-uusap ngayon, susuriin natin, hihimayin natin tong konsepto ng discernment, yun bang malalim na pagkilatis. At syempre, yung kaakibat nitong karunungan o wisdom. Titingnan natin kung paano ito pwedeng maging parang kompas natin sa paggawa ng mga desisyon, lalo na sa mga panahong komplikado, di ba? Yung parang walang kasiguraduhan ng lahat.
Oo, at yung mga ideyang pag-uusapan natin galing to sa mga piling bahagi ng isang material na sinuri natin. Ang ganda nga eh, kasi pinagsasama niya yung practical na kaalaman sa pamumuno, kasama na yung emotional intelligence, systems thinking, tapos ito pa, yung karunungang nakaugat sa pananampalataya. Mga prinsipyo mula sa Biblia.
Interesting yan.
At para sa iyo na nakikinig, na marahil ay isang leader, o baka negosyante ka, o kahit, alam mo yun, ordinaryong tao lang na humaharap sa mabibigat na desisyon araw-araw, kung naghahanap ka ng konting liwanag sa gitna ng, sabihin na nating, information overload o yung ingay ng mundo, eh para sa iyo itong talakayan natin.
Oo nga.
Ang gusto nating mangyari dito ay makita natin kung paano tayo aalis mula sa basta-basta na lang na pag-react, yung pabigla-bigla, patungo sa isang mas pinag-isipan, mas malalim at mas may prinsipyong pagtugon.
Sige, sige, palalamin pa natin yan. Ang mission natin dito, para malinaw lang sa lahat, hindi para bigyan ka ng magic formula or lahat ng sagot. Hindi ganon. Sa halip, gusto nating maglatag ng ilang lente, ilang kaisipan, mga kasangkapan mula dito sa material na ito para makatulong sa sarili mong proseso ng pagkilatis at pagpapasya.
Tama. Para mas may kumpiyansa.
Oo, yon. Ang hangad natin ay magkaroon ka ng higit na kumpiyansa at syempre kalinawan sa pagharap mo sa mga hamon.
Okay.
Okay? Simulan natin siguro sa ugat ng problema na binabanggit dun sa source kasi sinasabi dun, nabubuhay daw tayo sa isang kultura na sobrang pinapahalagahan yung bilis. Gets mo?
Oo, yung hustle culture.
Parang ganun. Speed over stillness. Reaction over reflection, ika nga. Minsan, akala natin kapag mabilis tayong kumilos o laging abala, effective na tayo.
Pero may babala dito. Itong pagmamadali na walang sapat na lalim, delikado pala, may panganib.
Totoong-totoo yan. At nakikita natin yung bunga niyan eh sa mga desisyong minadali. Halimbawa, yung nag-hire ka kaagad para lang mapunon yung posisyon, kahit hindi pala fit yung tao.
Ay, oo! Nangyayari yan.
O kaya yung sumunod ka agad sa isang uso sa market, hindi mo muna tiningnan kung bagay ba talaga sa kumpanya nyo. O yung simpleng, mabilis kang nag-reply sa email o nag-post sa socmed nang hindi mo pinag-isipan yung tono, yung epekto.
Naku, <laughs> guilty minsan dyan.
'Di ba? Ang resulta niyan, pwedeng bumaba yung morale ng team mo, masayang yung pera o resources, o masira yung tiwala na ang tagal mong binuo. Kaya lumalabas na ang tunay na kalaban, madalas hindi naman talaga yung kakulangan ng impormasyon.
Oo nga eh, ang dami nga nating data ngayon.
Sobra. Ang problema talaga ay yung kakulangan natin sa malinaw na paghuhusga, yung clearer judgment. Yun yung kulang.
So, kung ganon, ano yung mas magandang paraan? Ano yung alternatibo kaysa sa basta, alam mo yon, react lang ng react? Dito na siguro papasok yung discernment, no? Yung malalim na pagkilatis.
Eksakto. At itong discernment, linawin natin, hindi naman to parang mahiwagang kapangyarihan na bigla na lang lilitaw. Ito ay isang disiplinadong paraan ng pag-isip at pagkilos. Pinagsasama nito yung malalim na pag-unawa, insight, tapos yung kakayahang magpigil o mag-pause.
Ah, yung hindi balabara?
Oo. Tsaka yung moral na kalinawan, kailangan malinaw sa'yo yung tama at mali. So, sa halip na sumabay ka agad sa agos ng pressure or crisis, yung taong may discernment, humihinto muna yan, sandali, pause. Naglalaan siya ng oras para tipunin yung talagang mahalagang impormasyon. Hindi lahat ng ingay, pipiliin mo lang. Tapos, tinitimbang niya yung epekto ng mga posibleng hakbang sa tao, sa sitwasyon, sa future.
Okay, so may weighing process.
Meron, at yung pipiliin niyang landas, based yon sa katotohanan at sa pangmatagalang kapakanan. Hindi lang yung panandaliang ginhawa o yung pinakamadali. May magandang analogy nga dun sa source.
Ano yun?
Para ka daw nagpipiloto ng eroplano sa gitna ng napakakapal na hamog, foggy.
Ah, okay, gets.
Kailangan mo ng radar yan, yung data mo, yung impormasyon mo. Kailangan mo ng makina at skill sa pagpapalipad. Yan yung technical skills mo. Pero higit sa lahat, kailangan mo ng matatag na kamay sa manibela at isang malinaw na mapa. Isang direksyon. Yan yung binibigay ng karunungan at discernment.
Ganda ng analogy na yan, klaro. At Mahalaga siguro linawin din natin yung sinasabi sa source na pagkakaiba ng intelligence at wisdom kasi madalas na pagpapalit natin yan eh.
Oo, tama.
Intelligence, di ba madalas iniugnay natin sa galing sa pagkuha at paggamit ng kaalaman. IQ, analytical skills, mga ganyan. Pero yung wisdom, daw parang mas malawak pa doon, mas malalim.
Hindi agad halata yung pag-unawa sa kung paano nagkakaugnay-ugnay yung lahat ng bagay. Tsaka yung pinaka-importante siguro, yung kakayahang makilatis kung ano yung totoo at makabuluhan sa gitna ng ang daming ingay.
Panlinlang?
Oo, yun nga, panlinlang o mga bagay na paimbabaw lang, appearance lang.
At dito, yung source material, may particular na anggulo siyang binibigay, no? Na nakaugat sa pananampalataya.
Meron. Sinasabi doon na yung tunay na karunungan ang gandahan ng term sa Hebrew, hokma. Ang ibig sabihin daw niyan parang kahusayan sa pamumuhay or skill in living.
Ah, skill pala siya? Hindi lang abstract concept?
Oo, skill. At itong hokma at yung kaakibat niyang discernment, hindi lang daw to basta produkto ng sarili nating isip o pagsisikap, hindi natin to kayang i-produce mag-isa. Itinuturing siyang kaloob galing sa Diyos na tinatanggap natin, pero kasabay nun, nililinang din natin.
Kaloob na.
Pinapayabong. Paano? Sa pamamagitan daw ng isang buhay at aktibong relasyon sa Kanya. May binanggit nga ang verse, Santiago 1.5.
Ano yon?
Sabi doon, kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos. Yung Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. At ito'y ibibigay sa kanya. Malinaw na ang Biblia yung tinuturong pangunahing source ng ganitong klaseng karunungan.
Alam mo, ang talagang nakakuha ng pansin ko dito, yung konsepto ng fear of the Lord, na yung daw ang simula ng karunungan. Kasi pag narinig natin yung takot, di ba, ang negative agad ng dating?
Oo, parang takot sa parusa.
Na, ano, paggalang, pagkamangha, pagkilala sa kanyang kadakilaan, kapangyarihan, kabanalan.
Tama. Parang reverence and awe. Yung pag-unawa kung sino siya at kasabay nun kung sino tayo sa harapan niya. Yun daw yung pundasyon para magkaroon ka ng tamang pananaw sa buhay.
Gets. So hindi siya terror, kundi reverence.
Reverence. At yung discernment mismo, bilang bunga nito, ay yung aktibong kakayahan nating makilala at makapaghusga ng tama.
Simple lang pakinggan pero ang hirap gawin minsan, di ba?
Oo naman.
Yung makita mo yung difference ng totoo sa kasinungalingan, ng mabuti sa masama, ng mahalaga sa balewala lang pala. Sa panahon natin ngayon, grabe, ang daming disinformation, ang daming noise na nakikipag-agawan sa atensyon natin. Kaya itong discernment, hindi lang to basta nice to have skill, critical to.
Kailangan talaga.
Kailangan. Nabanggit din yung Hebreo 5:14. Sinasabi doon na itong kakayahang to para daw sa mga may sapat na gulang na, na dahil sa patuloy na paggamit o pagsasanay, nahasa na yung kanilang mga pandama para makilala yung pagkakaiba ng mabuti at masama. So ibig sabihin,
Hindi siya automatic, kailangan i-practice.
kailangan i-practice na lilinang siya, hindi ito biglaan lang.
Kung nalilinang to, ang tanong ngayon, paano? Paano natin mahahasa tong skill na to? Meron bang mga practical na step-by-step na binigay yung source?
Meron naman, at simple lang yung mga hakbang, pero malalim yung epekto kung gagawin. Una, yung pagbabad sa salita ng Diyos. Regular na pag-aaral, pagninilay sa Biblia, hindi lang basa.
Hindi lang reading plan?
Hindi lang checklist, kailangan ng reflection. Pangalawa, panalangin, diretso lang. Humingi ka ng wisdom, ng discernment gaya ng sabi sa James 1:5. Pangatlo, paghahanap ng payo. Importante to. Pagkonsulta sa mga taong pinagkakatiwalaan mo na alam mong may wisdom at integrity. Mga mentor, kaibigan, leaders.
May verse din dyan, di ba? Sa Proverbs.
Oo, Proverbs 11:14, sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Ang emphasis dito, yung pagkakaroon ng iba't ibang perspective. Hindi lang yung mga kapareho mo mag-isip.
Ah, yung diverse counsel.
Oo, para makita mo yung ibang anggulo. At pangapat, katahimikan, stillness. Sadyang paglalaan ng oras para sa tahimik na pag-iisip, pagninilay, pakikinig. Malayo sa usual na ingay at pagmamadali. Dito pumapasok yung Chronos versus Kairos.
Paki-explain nga ulit yun, Chronos at Kairos.
Yung Chronos, yan yung ordinaryong oras natin. Yung tumatakbo sa relo. Sequential. Pero yung Kairos, ito yung itinuturing na tamang panahon. Yung opportune moment. Yung makabuluhang pagkakataon na galing sa Diyos. Para marinig o ma-discern natin yung Kairos moments, kailangan natin ng stillness. Kailangan daw nating lumikha ng mga puwang ng katahimikan, mga caves of silence sa buhay natin.
Caves of Silence, ang ganda nun. Pero balik tayo dun sa paghingi ng payo. Sabi mo, karamihan ng tagapayo.
Paano kung sobrang dami na nila? Tapos iba-iba pa yung sinasabi. Hindi ba mas nakakalito yon?
Pwede? Pwedeng maging confusing nga. Pero yung diin kasi dun sa multitude of counselors, hindi para hayaan mo na lang silang magdesisyon para sa'yo. Hindi ganun. Ang value nun ay nasa pagkilala na aminin natin, limitado yung sarili nating pananaw, may mga blind spots tayo. Yung ibang tao, may dala silang experience, may anggulo silang nakikita na hindi natin nakikita.
Okay, so pang-expand ng perspective.
Exactly. Para mapayaman yung pang-unawa mo sa sitwasyon. Pero syempre, dito papasok ulit yung sarili mong discernment. Ikaw pa rin ang magsasala, magtitimbang ng mga payong natanggap mo. Gagamitin mo pa rin yung ibang principles. At kasama na rin dito yung humility, kapakumbabaan, yung willing kang makinig, matuto, kahit yung payo eh hindi yung gusto mong marinig. O kahit hinahamon nito yung dati mo nang iniisip. Kailangan ng openness.
Mas konkreto pa to. Meron bang parang framework, isang balangkas na binigay yung source na magagamit natin mismo sa pagde-decide?
Meron. Isang simple pero powerful na pathway. Truth, goodness, timeliness, godliness. Apat na filter, parang checklist, at importante daw yung order nito.
Okay, unahin natin yung truth.
Truth, katotohanan. Ang unang tanong, ano ba talaga yung totoo dito sa sitwasyon? Based ba yung pagtingin natin sa facts, sa data, o baka naman sa assumptions lang natin, sa chismis? Kailangan alisin yung mga maling akala. At sa perspective ng source, yung ultimate test ng truth. Naaayon ba to sa katotohanan ng salita ng Diyos? Ito yung pinakapundasyon.
Okay, after truth?
Sunod ang goodness, kabutihan. Pagkatapos mong malaman yung totoo, tanong mo naman, aling option yung magdudulot ng tunay na kabutihan? At hindi lang yung kabutihan para sa sarili mo o para sa short-term gain.
So hindi lang self-interest.
Hindi lang. Tinitignan nito yung mas malawak na epekto sa ibang tao, sa team mo, sa organization, sa community. Naayon ba to sa moral principles? Integrity, justice, compassion, love. Nagpo-promote ba to ng flourishing ng lahat ng involved?
Pangatlo.
Timeliness, tamang panahon. Okay, alam mo na yung totoo, alam mo na yung mabuti. Pero ito na ba yung tamang oras para gawin yun? Ito na ba yung kairos moment na sinasabi natin kanina? Handa na ba yung mga tao? Handa na ba yung resources? O baka kailangan pang maghintay? Maghanda pa? O baka naman kailangan ng kumilos agad kasi mawawala na yung opportunity. Strategic timing to.
Okay, timing is key. At yung pang-apat?
Ang pang-apat at pinaka-ultimate filter.
Godliness, pagiging makadiyos. Para sa isang taong nananampalataya, ito yung pinakamataas na tanong, itong desisyon bang gagawin ko? Nagbibigay ba to ng karangalan sa Diyos? Sumasalamin ba to sa karakter niya? Naaayon ba to sa mga layunin at kalooban niya na nauunawaan natin? Ito yung parang final check. Nag-a-align ba to sa kanya?
Ang linaw ng framework na yon, truth, goodness, timeliness, godliness. Naisip ko tuloy yung mga example sa Bible na nabanggit doon, si Daniel, 'di ba?
Oo, si Daniel.
Malinaw sa kanya yung truth, yung batas ng Diyos sa pagkain. Pinili niya yung godliness, sundin yung Diyos kaysa sa hari. Kaya yung principled no niya, very clear. Si Esther naman.
Si Esther, oo. Alam niyang kailangang iligtas yung mga kababayan niya. Yun yung goodness. Pero hindi siya sumugod agad. Pinag-isipan niya yung timeliness. Naghintay ng tamang pagkakataon. Gumamit ng tamang diskarte. Kasama pa yung prayer and fasting. Ginamit niya lahat ng elements.
Ang galing! Okay, so meron na tayong framework para sa individual decisions. Pero paano naman yung mga sitwasyong na sobrang komplikado? Yung hindi lang isang problema, kundi parang buhol-buhol na? Dito yata papasok yung systems thinking?
Tama ka dyan. Kasi madalas, sabi nga sa source, tinitingnan natin yung mga problema na parang isolated sila. Hiwa-hiwalay. Example, bumaba yung benta. Solusyon agad, magbenta pa more. O kaya mababa moral ng employee. Solusyon, bonus.
Parang symptomatic treatment lang, ha?
Oo, parang ganun. Parang band-aid solution. Pero ang sinasabi ng systems thinking, karamihan sa mga challenges natin, hindi sila isolated events. Bahagi sila ng isang mas malaking sistema. Isang network ng mga bagay na magkakaugnay. Tao, proseso, policies, kultura na nakakaapekto sa isa't isa. Kung yung sintomas lang yung titingnan mo,
Hindi mo mareresolve yung root cause.
exactly, kailangan mong tingnan yung buong sistema.
May model nga dyan, di ba? Yung parang iceberg?
Ah, oo. Yung iceberg model. Paborito ko yan kasi ang ganda ng visual eh. Yung nakikita lang natin sa ibabaw ng tubig, yung maliit na tip lang, yan yung events, mga pangyayari. Halimbawa, yung pagbaba ng benta, yung pag-resign ng key employee, yan yung napapansin agad.
Okay, yung surface level.
Surface level. Pero sa ilalim niyan, na hindi agad nakikita, nandun yung patterns, mga paulit-ulit na nangyayari over time. Halimbawa, laging bumababa ang benta tuwing third quarter. O mataas yung turnover rate sa isang particular na department for the last 5 years. May pattern.
Ah, okay. Repetitive trends.
Oo.
Tapos, mas malalim pa doon, nandun yung structures. Ito na yung mga sistema mismo, yung mga proseso, yung mga patakaran, organizational structure, pati yung communication flow, o yung mismong physical layout ng office na nagiging sanhi ng mga patterns na yon. Example, baka yung compensation structure, yung dahilan ng mataas na turnover, o baka yung performance evaluation system.
So yung how things are done.
Oo, yung rules of the game, kumbaga. At yung pinakamalalim, yung pinaka-base ng iceberg, yan yung mental models.
Ano yun?
Ito yung mga malalim na paniniwala, mga assumptions, mga values na hawak natin na humuhubog sa buong sistema. Kadalasan, hindi natin to conscious. Halimbawa, yung paniniwala na kailangan laging mukhang busy para masabing productive. O yung mas mahalaga ang short-term profit kaysa long-term employee well-being. O yung kami lang ang tama.
Wow, ang lalim nun.
Malalim talaga. At ang sabi ng systems thinking, kung gusto mo ng tunay at pangmatagalang pagbabago, hindi sapat na yung events lang ang ayusin mo. Kailangan mong umabot at baguhin yung nasa mas malalim na level, lalo na yung structures, at pinaka-powerful, yung mental models.
Bukod sa iceberg, ano pa yung ibang key concepts sa systems thinking na dapat nating tandaan?
Mahalaga ring makita yung mga feedback loops. Ito yung mga paikot na epekto sa loob ng sistema. May reinforcing loops, parang snowball to. Pabilis ng pabilis, palakas ng palakas. Halimbawa, mas maraming happy customers, mas maraming referrals, mas dadami pa ang customers. Reinforcing yon.
Okay, tapos yung isa.
Yung isa naman, balancing loops. Ito yung nagsisikap na panatilihin yung sistema sa isang equilibrium o status quo. Nagko-correct siya. Halimbawa, pag masyado ng mataas yung presyo mo, bababa yung demand. So mapipilitan ngang ibaba uli yung presyo. Balancing yun.
Okay, gets. Reinforcing and balancing. Ano pa?
Isa pa, yung time delays. Hindi lahat ng epekto ng actions natin agad-agad lumalabas. Minsan, may pagkaantala bago natin makita yung tunay na resulta. At kung hindi natin to isaalang-alang, baka mali yung maging desisyon natin. Parang pag-a-adjust ng thermostat lang yan. Hindi naman agad lumalamig o umiinit yung kwarto, di ba? May delay.
Oo nga. So, kung naiintindihan na natin yung sistema, yung iceberg, yung loops, yung delays, anong gagawin natin dito? Paano to makakatulong?
Dito napapasok yung konsepto ng leverage points. Ito yung mga high-impact areas. Kung naiintindihan mo yung buong sistema, makikita mo kung saan yung mga partikular na lugar na kapag ginalaw mo ng tama kahit maliit lang na effort, pwedeng magdulot ng malaki at positibong pagbabago sa buong sistema.
Parang acupuncture points.
Parang ganun. Hindi mo kailangan ng sobrang lakas na suntok kung alam mo yung tamang pressure point.
Ayon kay Donella Meadows, yung isa sa mga pioneers ng systems thinking, yung mga pinakamalakas daw na leverage points madalas na sa pagbabago ng goals ng sistema at lalo na sa pagbabago ng mental models, yung nasa pinakailalim ng iceberg.
Ah, so balik na naman sa mental models?
Oo. At dito, siyempre, balik na naman tayo sa discernment. Yung wisdom na makita kung saan nga ba yung pinakamabuting lugar para mag-intervene para sa pinakamalaking positibong epekto. Hindi lang basta-basta kilos.
At yung example ni Joseph sa Egypt, parang perfect illustration yun, no?
Perfect. Hindi lang siya nag-predict ng tagutong event. Inunawa niya yung buong sistema ng agrikultura, economic, yung pamamahala ni Pharaoh, structure, mental models. Dahil doon, nakagawa siya ng strategic plan for storage and distribution. Intervention niya was at a high leverage point. Isa siyang
System strategist.
system strategist nga. Galing.
Okay. Malinaw yung systems thinking. Pero last piece na siguro ng puzzle, paano naman sa mga sitwasyon na hindi lang complex, kundi talagang malabo? Yung ambiguity, yung kulang talaga yung info, hindi mo alam anong mangyayari. Nakakatakot to eh, baka maparalyze tayo.
Oo, yan yung tinatawag na paralysis by analysis. Ayaw mong kumilos kasi hinihintay mong maging 100% clear ang lahat or 100% sure ka. Eh sa totoong buhay, lalo na sa mga ambiguous situations, halos imposible yon.
So, anong gagawin? Paano ka kikilos ng may wisdom dito?
Nag-aalok yung source ng isang approach. Tinatawag siyang iterative decision-making loop. Paulit-ulit na cycle. May apat na steps. Assess, act, evaluate, adjust. Assess. Suriin mo yung sitwasyon gamit yung pinakamagandang impormasyon na meron ka ngayon, kahit hindi kompleto. Act. Gumawa ka ng isang maliit, kalkuladong hakbang base sa assessment mo. Hindi yung biglang all-in. Evaluate. Tingnan mo, tasahin mo, ano yung naging resulta nung ginawa mo? Anong epekto? Anong natutunan mo? Adjust. Base sa natutunan mo, iangkop mo yung plano mo. Anong susunod na hakbang? Tapos uulit ka ulit. Assess, act, evaluate, adjust.
So, parang learning by doing, taking small steps.
Oo, parang naglalakad ka sa madilim na kwarto na may maliit na flashlight. Hindi mo man nakikita yung buong kwarto, pero nakikita mo yung susunod na ilang hakbang mo. At sapat na yun para makapagpatuloy ka. Hindi ka na stuck.
Okay, makes sense. Pero parang, yun para magawa to ng maayos, hindi lang diskarte yung kailangan. Kailangan din ng tamang
Mindset.
Pananaw.
Tamang-tama. Kailangan ng tamang spiritual attitudes. Ayon sa source, tatlo yung binigyang diin. Una, trust, pagtitiwala. Pagtitiwala sa Diyos, sa kanyang sovereignty, sa kanyang kabutihan, sa kanyang katapatan. Kahit hindi mo nakikita yung buong picture, kahit hindi mo maintindihan bakit nangyayari yung mga bagay, yun daw yung anchor mo sa gitna ng uncertainty.
Anchor. Okay. Pangalawa.
Pangalawa, humility, pagkakumbabaan. Pagkilala na hindi mo alam lahat, hindi mo kontrolado lahat. Kailangan mong maging bukas na matuto kahit sa mga pagkakamali mo. Kasama dito, yung willing kang humingi ng tulong, tumanggap ng correction, mula man sa Diyos o sa ibang tao. Ito raw yung gateway sa paglago.
Trust, humility, at yung pangatlo. Pangatlo, resilience, katatagan. Ito yung kakayahang bumangon ulit. Pag nadapa ka, pag nag-fail ka, hindi ka susuko, hindi ka magiging bitter. Sa halip, natututo ka mula doon, tapos nagpapatuloy ka ng may bagong lakas, bagong determinasyon. Ito yung nagbibigay sa'yo ng tibay para magpatulong doon sa iterative loop.
Trust, humility, resilience. Wow!
Oo, itong tatlong ito, pagtitiwala, kapakumbabaan, katatagan, kapag pinagsama-sama, yan yung nagbibigay sa isang tao, lalo na sa isang leader, ng lakas na harapin yung ambiguity. Hindi na siya nakakatakot na monster na dapat iwasan. Nagiging?
Opportunity.
Oo, nagiging opportunity para mas lumalim yung faith mo, mas matuto kang umasa sa gabay ng Diyos at lumago ka bilang tao. Ito yung pinanggagalingan ng tinatawag sa source na unshakable clarity. Yung kalinawan sa puso at isip na hindi basta-basta natitinag kahit gaano pa kagulo o ka-uncertain yung paligid mo.
Grabe. Ang dami nating na-unpack. Kung lalagumin natin lahat, ano yung mga key takeaways natin dito sa malalim na pagsisid na to? Nakita natin yung halaga ng pagpili sa discernment kesa sa reaction lang. Nakita natin na itong wisdom and discernment may malalim na ugat lalo na sa perspective ng faith at nililinang to sa pamamagitan ng salita, prayer, counsel, at stillness.
Tama. Tiningnan din natin yung framework na truth, goodness, timeliness, godliness. Napaka-practical nun.
Oo, tapos yung systems thinking, yung iceberg model, loops, leverage points para makita yung bigger picture sa mga complex situations.
At yung huli, yung iterative approach para sa ambiguity. Yung assess, act, evaluate, adjust loop na sinusuportahan ng tatlong attitudes: trust, humility, at resilience.
Ang dami nating napag-usapan.
Oo nga. Kaya ngayon, para sa iyo na nakikinig, ngayong sariwa pa to sa isip mo, baka pwede kang maglaan man ilang sandali para mag-reflect.
Subukan mong balikan yung ilang desisyon mo kamakailan. Saan ka kaya mas nag-rely? Sa pressure ba ng urgency? O sa principles ng discernment? Meron bang isang maliit na hakbang na pwede mong simulan? Ngayon na, para mas mahasa pa yung kakayahan mong kumilatis ng may wisdom.
Magandang reflection points yan.
Tsaka, paano mo kaya mas maisasama yung trust, humility at resilience sa paraan mo ng pagharap sa mga hamon, sa mga darating pang araw?
At bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo itong isang tanong para sa iyong pagmumuni-muni, isang thought provoker. Paano kaya magbabago ang pagtingin mo sa risk o panganib kung hindi mo lang ito ituturing na threat na dapat iwasan? Kung titingnan mo rin ito bilang isang pagkakataon, pagkakataon para sa pananampalataya, para sa matalinong stewardship, pagiging katiwala, at para sa paglago. Medyo related to dun sa Parable of the Talents na nabanggit sa source, di ba? Yung lingkod na nagtakot dahil sa takot, napagalitan, pero yung nag-risk, pinuri. Ano kayang mga bagong posibilidad ang pwedeng magbukas para sa'yo kung haharapin mo yung uncertainty, hindi lang ng may pag-iingat, kundi ng may pananaw na ito'y pwedeng maging daan para sa paglago at pagpapakita ng katapatan?
Isang magandang tanong na pagnilayan.
Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagsama sa amin sa malalim na pagsusuring ito.
Hanggang sa muli nating pagtalakay.